Starbucks po tayo. Ayan mga kabibs, at nandito na po kami sa Starbucks. Ayan. Ayan mga kabibs, at nasa Starbucks po kami. Ayan. Ang cute naman nito. Ang cute niya mga kabibs, oh.
Ah, Christmas pa din po. Siguro, red, pwede po bang i-ano natin to red or blue?
Ang cute.
Ang color ng pajama. Nakapajama na po, yung pajama na po. Siguro po, may
Oh, ang cute nito. Ang ganda. Yan ang price.
Ako po sa camera po, wala ako.
Ito magkano? one thousand four hundred ninety-five? <laughs> Oh, pero ang cute niya. Ang ganda niya.
twelve pesos lang naman isa. Bigay na lang natin sa mga bata, sabihan natin mga
Ito pa mga kababes, oh. Ang cute. Ito naman, maganda din siya. Price one thousand forty-five. Ang cute niya. Hmm. Ay, eto pang Pasko. Ang cute. Lalo ng cute to. <laughs> Oh my God. So cute mga kababes. one thousand five hundred forty-five. Pero ang cute niya. Mug siya, mug. Kaya lang nakasealed po siya. Hindi siya mabubuksan.
Ang cute. Ayan, nandun po yung pamangkin ko, oh, waiting sa order. Hmm. Ang daming tao ngayon dito mga kababes. Ayan, at dito po kami sa labas ng Starbucks kasi meron kaming kasamang doggy-doggy. O ano, pagod na pagod na doon sa lakda itong isa. Belay! Ano ko, pagod sa kakatakbo tong si Bella. Pagod. Pagod-paguran ka na, Belay. Uy! Uy! Starbucks kami sa S M. Sarap palang mag-ano-ano dito. Maganda ang simoy ng hangin. Starbucks din tong dalawa na to, oh. Bella! <laughs> Bella! Sam! Ito namang isang to. Sam Sam! Sam Sam! Uy! Sam? Paawa naman tong isang to.
Dalawang beses, di ba isang taon din? Dalawang beses siya nag-abot ng
Uy! Uy! Sam!
Wala. Kaya hindi na wala kami.
Ay, nagpatay na ng ilaw si S M.
Di ba nung taon tayo, tsaka din sa pahit ako, yung may pahit. Sabi niya, ano, ano, natatawa lang ako pag ano, hindi ko ginaya ng mama. Ano,
Bababa si Bella.
tawa ko sa kanya, sabi niya, sabi niya, tinawag ako dito. Ano, niyayaya ako
Naku, ayan pa tayo makabusog naman na.
kain tara, kain tayo. Sabi niya, ba't di ba magkakasama kami sa bahay?
Starbucks. Ayan, ayan.
Hindi ako tayo nahihirapan. Oh my God. Tawa ako.
Teka muna. Ayan, at ang Starbucks. Starbucks po tayo.
Di ka rin, di ka nagbalik ka daan, makakaya nyo kapag sa Sabi ko malapit lang daw.
Mga kabibs.
Sabi ko, ano ba yung ano,
Coffee.
Layo rin.
Ano ba kayo umalis?
Dali.
Masaya na ako sa
Ayan, gusto ng mag-coffee po tayo sa Starbucks mga kababes. Ayan ha.
Para hindi kay Jessica.
Ayan.
Saan nakatira si Jessica? Nasaan ba siya nakatira?
Coffee is life.
Samsam.
Ayan ah.
Siya
Tambay muna tayo dito mga kababes sa Starbucks.
Samsam. Ba? Hindi na mukha yung pamilya nila Eman. Hindi. Yung asan sila? Samsam. Saka ma'am kami. Hindi kami na.
Ayan ah. Tumitingin yung kasama namin dog.
Seryoso yan. Walang halong biro kahit na walang wala kami pera. Saan barangay ka nakatira? Lapit.
Ayan mga kababes, thank you po sa pagsama ninyo kay ate sa pamamasyal. Tambay po muna kami dito sa Starbucks. Kape-kape po muna tayo mga kababes. Ayan. Masarap po magtambay dito at malamig po ang hangin dahil nandito po kami sa labas da at may kasama kaming mga doggy. Bawal po kami sa loob mga kababes.
Lupa na yun. Tapos, di ba si nakikita mga kaya nila.
Ayan. Relax, relax lang muna mga kababes.
Tapos, eh, nagising, nagising si Papa. Ano kaya sabi ni Papa Nagtaka sila.
Toasted bread and coffee.
Pagising daw ni Papa, nahulog na daw. Sabi ni Papa yung pera niya, parang kalahati na yung kalaklat na yung nanay niya. Pinagkakagis ni Papa yung pera.
Thank you for sa pagsama nyo kay Ate Babes. Thank you, thank you mga kababes. God bless you all.
Ay, sa kanya Samsam mo, samsam! Samsam, dali!
Ayan.
Malakang masakit na
Naka-Starbucks po si ano, Sam at si Bella.
Ba? Yan.
Starbucks mga kababes. Magkakape muna. Relax, relax lang.
Hello mga kabe.
Hello daw mga kababes. <laughs> Thank you po.